Alam na nila kung ano. <laughs> Ito, kasi alam ko naman kung anong paborito. Pambahay lang ito, ate. <laughs> Pambahay lang to ko. Oh, ko.
Oh.
Alam ko paborito niyong kulay yan eh. Paborito ni Jacob itong kulay na yan.
Jacob.
Tapos ito kay Tres. Parang alam mo naman kung ano na ito.
Ay, thank you. Merry Christmas.
Merry Christmas. Ito kay Boy, hindi ko alam. <laughs> Yan, sorry kung hindi ito kasya sa o hindi tipo sa iyo, bahala na.
Ay, salamat.
Ay, thank you.
Adi, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Adi kan Ate Arlene.
Ate, mag-thank you.
Kan Ate Arlene at saka kay Ismael.
Ay, may isa pa dun si Ismael.
So, wow.
Oh. Ay, bigay mo kay Jacob yun. Yung isang gift.
Uy, meron din pala bigay si, ayun, oh, ang ganda ng bigay ni ano, oh.
Ah.
<laughs> Ay, ay, ay.
Kan Ismael ini.
Jacob, mag-thank you. Thank you, tita.
Ito pa ko, oh. Galing kay mama. Kinuha mo na pala, ate, galing kay mama mo.
Hindi daw.
Sana tipo mo mata.
Thank you.
Okay, nagkayarap na.
Wow.
Yes, nagkasama pambahay lang yan ko, ha.
Kay harap na ako.
Saka ate, pambahay lang yan. Kasi alam ko naman gusto mo yan.
Jacob, open mo yung isang, ano.
Yung gift ni mama mo ko.
Maupay, para mga bari-bari.
<laughs> Gamay adain mo.
Maigo balutin niya ako.
Wow, paras palang bagat.
Huwag daw.
Wow, ang ganda!
Yan. Anong sasabihin?
Ganda!
Ano ba?
Thank you.
Kay mama mo yan.
Thank you.
Ano yan, ate?
Sa'yo, ate, kay mama mo rin yan.
Lagi kayo magta-thank you.
Gunitin mo na lang. Ay, hindi, may kasama pa yan, ate pala, na ano, pampaswerte. Tipo, dire.
Hindi daw?
Kung dire, tipo, sayang.
Merry Christmas.
Merry Christmas, everybody.
Thank you. Tagal mo naman mag-open ng gift.
Iniingatan talaga niya.
Wow, ano yan?
Sa cellphone mo, ate, ilagay yan. Pambahay lang.
Wow, si Cholo. Si Cholo, ano-ano ni Cholo?
Na, tipo, kung magbasa ka na.
<laughs> Wow, si Cholo. Ay, wow.
Oo, pwede na ni pambasa.
Dami.
Hindi daw nga, ba't mga barasahon?
Ayan, salamin.
Sa cellphone. Ayan, ate, ilagay mo sa cellphone mo.
Ano ba nag-cellphone?
Wow. Merry Christmas. Thank you.
Eh, Merry Christmas. Eh, ano mo daw ko?
Thank you.
Oo, klarado oh.
Isukat mo daw ko kung kasi sa'yo ko.